Hi mga insan, at yan nga ang supportive grandma and grandpa. Tinignan na nila ang float ng kanilang apo. Kung may tae ba ng manok. Syempre, at nagsimula na ang parade. Kaya ayan, nagparade na ang mga kandidata. At yan, naglalakad kami. <laughs> Posible. Hindi, sasakay pala kami. Kaya ayan, ang supportive din na nangnang, ninang at lolo na kanya-kanyang estilo sa pagbibideo pero wala namang na-video. Siyempre pagkatapos ng parade, merong nagpakain yung nanalong queen. Kaya salamat sa pa-food. At syempre masarap yung mga pagkain dito sa Cagayan. Talagang masarap yung pagkain nila, parang fiesta lang. Pero hindi na kami naghugas pagkatapos namin kumain kasi gagayak na kami at pupunta sa bukid. Nasa bukid na kami, nag-harvest na kami ng papaya na ibibigay pala doon sa lola na kailangan daw niyang kumain ng papaya para maganda ang kanyang pupo. At yan, nag-camping-camping na kami at pagkatapos ay namulot kami ng mais na ipapakain sa mga alaga namin. Kaya ayan, ang mais na pinulot namin at dahil umaambon na kaya magsimula na kaming maggayak na umuwi. Kaya bye-bye!